Lumalabas tuloy na nagiging bobo sila. Issue ang pinag-uusapan, hindi yung karakter ng tao. Basta gawin niya lang ang trabaho sa tamang paraan para sa ating bayan. Bobo ka, hindi na nabayaran ng tao, talagang bobo ka. Sa tamang paraan. Yan ang gusto namin, kaming mga retired. Sana, hindi na sana kami lalaban eh. Sawa na kasi kami. Kaya ipaglaban natin ang katotohanan at kayo ang nakakatulong sa amin doon.
Si General Felizardo Simoy.
Magandang gabi sa inyong lahat. Babatiin ko muna yung mga vloggers. So, pasensya na kayo. Maraming vloggers ang kumukontra sa akin eh. Mas magaling pa siguro sila sa akin. Sana yung mga vloggers na dito, pag uwi ninyo at mag-vlog kayo, huwag kayong magbigay ng opinion na kontra sa mga lumalaban para sa bayan. Sino ba yung mga lumalaban para sa bayan? Yung mga tunay na Pilipino. Dati rin akong maka, uh, Kabataang Makabayan member. Kaya lang, sinabi ng tatay ko, if you want to change the government, try to join the government so that you can make the changes inside the government. Ngayon, forty years na yung experience ko sa government, wala pa rin pagbabago. Uh, simula ng high school ako, Kabataang Makabayan, nakipaglaban ako sa gobyerno. Eh gusto ko ngayon tumulong sa gobyerno. Pero ano ang nangyayari? Mukha yatang walang nangyayari sa bayan natin for more than fifty years. Ganon din ang ipinaglalaban ng Communist Party of the Philippines for fifty-five years. Hindi rin sila matatalo. Bakit? Ganon pa rin ang ginagawa ng gobyerno sa ating mga kababayan. Kaya nandyan pa rin ang Communist Party of the Philippines. Siguro, pag maayos ng gobyerno ang pamamalakad sa ating pamahalaan, ay mababawasan ng mga lumalaban sa gobyerno, particularly yung Communist Party of the Philippines. Hindi naman natin sila hinihiwalay sa atin dahil sila ay kapwa natin Pilipino. Tama naman ang ibang pinaglalaban nila maliban sa mga propaganda na sinusunod nila sa kanilang konstitusyon. Ang Communist Party ay kunwari lang na lumalaban sa ating gobyerno Pero kunwari sumusunod sila sa ating konstitusyon, pero sila ay merong sariling konstitusyon na sinusunod. Yun ang tama na dapat alam ng tao. Alam ang nangyayari ng ganito ay alam na alam ni Ka Eric. Magpapasalamat tayo kay Ka Eric dahil sa kanya ay nalalaman natin ang tunay na pinaglalaban ng Communist Party of the Philippines. Marami na rin akong nakasama na miyembro ng Communist Party of the Philippines. Kaya lang ang aming pagsasama ay sa magandang paraan. Tumutulong sila, kagaya ni Ka Ruben Guevara, na namatay na lang, hindi pa tapos yung pinaglalaban. Si Ka Ruben ay tumutulong. Nung siya ay bumalik sa pamahalaan, ay nagtrabaho siya sa aking opisina sa Camp Aguinaldo. So napag-usapan namin kung ano ang dapat gawin para sa kabutihan ng ating bayan. At marami pang iba, kagaya ng mga thirty-six na former active N P A commanders o mga at actually tatlong platoon leaders ang nakasama namin sa Davao nung kapanahonan ng Sparrow Operation. Sila rin ang nagtuturo sa amin kung saan yung mga kalaban. Bawal na bawal kasi ang maggamit ng armas sa paglaban sa ating gobyerno. Kaya ang pinaglalaban ko ngayon ay pwede natin mabago ang ating gobyerno sa mapayapang pamamaraan. Inaayawan namin ang paggamit ng dahas dahil kami ay nanggagaling sa Armed Forces of the Philippines, yung mga retirees, pinagbabawal namin na gumamit ng dahas dahil marami ang mga sibilyan na madadamay kung sakaling magkakaroon ng giyera. Kaya dapat na intindihin natin. Ngayon, sa mga nandito, alam ko na maraming nagsisimpatya sa mga nangyayari alanganin na ginagawa ng ating gobyerno. Kaya lang, yung mga nagsisimpatya ay nandun pa sa kanilang mga bahay. Takot din silang lumabas. Nag-aalanganin sila na baka gumawa na naman ng karahasan ang ating uh, kapulisan dahil nakita nila kung ano ang ginawa doon sa Davao sa K O J C.
Na-assign ako ng Davao ng sampung taon. Wala pa yung simbahan ng K O J C doon. So alam ko kung anong nangyayari na kabutihan sa Davao. So ang karahasan ay hindi na natin dapat na maulit. Pero kung gusto naman ng iba ng tunay na karahasan, baka gusto nyo ang mga nangyari sa Indonesia, hindi lang ngayon. Dahil noong nineteen sixty-three, ah, one point three million ang namatay na sibilyan doon sa Singapore bago nagising yung mga tao. Hindi, kaya ayaw natin, ayaw na ayaw natin na magkaroon ng karahasan. Dahil nakita natin sa ibang bansa na ang karahasan ay walang magandang patutunguhan, lalo na pag ang mga biktima ay sibilyan. So ngayon, nakikita natin ang korupsyon. Saan ba nagsimula o kailan ba nagsimula ang korupsyon sa ating bayan? Bata pa ako, nakikita na natin yan. Ha? Nakikita na natin yan. Siguro yung mga nakapag-aral na, alam nyo na yung kung ano yung korupsyon. Ha? Ang korupsyon ay sinasabi natin dahil sa kagagawan ng ating local government at ating national government. Hindi nila ginagawa ang tamang trabaho para sa ating mamamayan. Ano ngayon ang nakikita natin? Ano ngayon ang nakikita natin dito sa ating bayan? Ito ipinakita ng ating Senado at sa Kongreso. Magpasalamat tayo sa ngayon na nakikita natin kung gaano ka lala ang korupsyon sa ating gobyerno. Pinakita ng Kongreso at ng Senado, salamat sa kanila, kung gaano kalala ang korupsyon sa ating gobyerno. Bakit? Ang mga involved sa korupsyon ay nasa gobyerno rin.
Tama!
Ngayon, kung hindi nila maayos itong nangyayaring korupsyon sa ating gobyerno, sino pa ang dapat na mag-ayos para mahinto ang korupsyon? Di ba ang taong bayan?
Correct!
So, ipakita ng taong bayan na ayaw nila sa korupsyon. Kaya kailangan pag sinabing lumabas kayo at labanan natin ang korupsyon, sana ay marami rin ang lumabas at makihalo sa ating pinaglalaban.
Ang sabi ng iba, si General Simoy hindi lang na-appointment eh, kaya ganyan yun. Hindi ko kailangan ng appointment. Nung pumasok ako sa Armed Forces, ang ambisyon ko lang ay makatulong sa pagbabago sa bayan. Marami ang ino-offer sa akin pero hindi ko tinanggap dahil pag ang boss ay corrupt, hindi ako pwedeng magtrabaho sa isang boss na corrupt.
Correct.
Ang pinakamatinding issue ngayon ay infrastructure development, lalo na ito ang floodcontrol projects. Ah, naging commander ako ng dalawang Army Engineer Brigade, isa sa Maguindanao, isa dito sa Metro Manila. Ang area na nakobera namin nung brigade commander ako, two thousand seven to two thousand eight sa Maguindanao, ay buong Region eleven and Region twelve, dalawang region. So lahat ng infrastructure development sa mga malayong barangay, kami yung gumagawa. Electrification, farm to market road, school buildings, health centers. Bakit kinuha itong maliliit na project? Maliit lang ang pondo noon eh. Ang uh, school building doon is worth only about five hundred, uh, five hundred thousand pesos. Nakakagawa na tayo ng school building. Nagreklamo yung D P W H na bakit binibigay sa Army? Ang trabaho ng Army ay maghanap ng kalaban. Pero ang engineer sa Army hindi kalaban ang hinahanap. Ang engineer sa Army ay tumutulong para maayos ang kabuhayan sa mga barangay. Yun ay dumami ang aming project ng panahon ni President Gloria Macapagal Arroyo. Doon na nagsimula ang Kalayaan sa Barangay Project na initiated rin ng ating Presidenteng Arroyo. Siya ang nagsimula kung paano maayos yung nasa barangay. Lahat ng aming project sa Armed Forces ay nahinto dahil sa panahon ni Noynoy Aquino. Bakit? Dahil sa panahon ni Noynoy Aquino, ang kanyang advisors ay ayaw na makapenetrate kami sa mga barangay para mabigyan ng magandang buhay ang mga tao sa barangay. So alam nyo na kung bakit. Ang pangalawang dahilan, gusto ng D P W H na lahat ng construction, farm to market road, school building na malalaki, ay ibigay na lang sa kanila dahil yun naman daw ang trabaho nila. Ang budget noon ng Kabuhayan sa Barangay Project sa buong Pilipinas na binigay ng Office of the President is, is two billion pesos lang.
Ah, para sa buong Pilipinas yun. So, nalaman na ninyo bakit kala, gaano kalaki ngayon. Ah, flood control project pa lang, umabot ng ah, billion o minsan ano pa, one point eight trillion pa yata. So ganun, kaya ayaw ng D P W H, ng uh, Office of the Peace Process, sa Office of the President noon, na bigyan ng mga project ang mga Corps of Engineers sa Armed Forces dahil gusto nilang hawakan ang pondo ng bayan. Ngayon, nakita na ninyo kung paano nila winawaldas ang pondo ng bayan. Ito ay napapatunayan sa mga dokumento na nakukuha sa mga opisina ng gobyerno. So, ngayon, gusto na sanang ibalik. Pero palagay ko, too late na. Ayusin na lang nila ang D P W H, ang uh, Department of Education for school buildings, yung uh, agriculture for irrigation system, marami pang infrastructure na dapat gagawin. Ang D P W H naman, dapat mag-focus na lang sa road construction, saka yung sa ang problema, makapokus na naman sila doon sa uh, ano, yung pinaka-issue ngayon, flood control projects, under kasi sa kanila yun eh. So, hanapan na lang siguro ng paraan paano ma-divert yung mga projects sa ibang department para mabawasan sa ngayon ang kanilang mga nasasakupan. So, ganon ang nangyayari sa ating bansa. Ah, ang corruption ay nasa process na ginagawa ng ating gobyerno. Pag-aralan sana ng Senate at ng Congress yung pa, kung paano naibulsa yung mga pondo dahil sa proseso na ginagawa hanggang sa maipa-implement itong mga uh, construction project ng kontraktor. Ang sisi ng gobyerno ay nasa mga kontraktor. Pero ang sisi ay hindi lang sa mga kontraktor, kundi sa lahat ng pinagmulan ng pondo ng gobyerno. Uh, from the planning, ano ba yung planning? Ang paggawa ng G A A, nagkaroon ng problema sa G A A twenty twenty-five. Planning yun. Yung ang details, ang gumagawa ng details ng project, implementing agency. Ah, kung sino ang nakatoka sa mga construction projects, ibibigay yun sa implementing agency.
So kung may sabit, ha, paano maibulsa? Ibaba yun ng implementing agency doon sa contractor. At sino magre-release ng pondo? Yung gobyerno, through the D B M. Ibababa sa department, bababa sa local government kung may pakialam ng local government bago maibaba sa contractor. Na-discuss na ito ni General Magalong. Ang problema siguro yung iba, hindi nakikinig sa proseso. Ang marami na nagsasabi ng proseso, pero ang taong bayan wala pa rin reaksyon. Hinihintay pa kami. Ano naman ang magagawa namin? Kung kunti lang naman kami, mas marami yung taong bayan na dapat nakakaalam kung ano ang nangyari sa ating bayan. So kung may question kayo, dapat magtanong kayo, lalo na sa mga vlogger, magtanong kayo doon sa may alam sa mga proseso sa pagpalakad ng mga project ng government para alam din ninyo kung ano ang tamang ibabalik ninyo. Hindi yung sasabihin lang ng iba, ito by experience. Nag-post kami kung ano yung uh, dapat na gawin. Uh, ipapasa sa amin ng mga trolls. Si ano, may kabit yan. Ano naman connection ng kabit doon sa proseso ng project implementation? Di ba? O, ibig sabihin lang, gusto lang nila ihinto yung tao na nagsasalita. Ah, iniintriga nila yung tao sa issue na hindi connected doon sa issue ng gobyerno. Kaya tuloy nasasabi sila ng troll kasi ang uh, lumalabas tuloy na nagiging bobo sila. Issue ang pinag-uusapan, hindi yung karakter ng tao. Kung siya ay magnanakaw man nung araw, wala tayong pakialam doon. Basta gawin niya lang ang trabaho sa tamang paraan para sa ating bayan. At kung siya man ay magnakaw, na meron naman tayong mga korte na prosecute doon sa mga kriminal na gumagawa ng hindi tama. Ang discussion sa social media ay yung issues na dapat alam ng tao. Hindi yung bashing, saka hindi yung mga fake news, hindi yung mga propaganda na ginagawa ng mga trolls. Kaya tuloy natatawag yung iba na trolls. Eh, talaga naman, pag trolls, bobo yun eh. Malalaman naman natin, pag troll ka, bobo ka, ay na nabayaran ka, o talagang bobo ka.
So, yun lang ang may ano ko na sa susunod na pag-ano, magkakaroon tayo ng pag-uusap sa tamang paraan. Yun ang gusto namin, kaming mga retired. Sana, hindi na sana kami lalaban eh. Sawa na kasi kami, kagaya sa akin. Limang beses na ako na-ambush. Oh. Ngayon, buhay pa, masamang demonyo na daw siguro ako. Diba? Sabi nila, sir, masamang demonyo ka siguro, kaya hindi ka namamatay. Pag ginusto ng Diyos, ah, mabubuhay tayo. Ah, magpasalamat tayo sa Diyos at binuhay tayo para makatulong hindi lang sa ating sarili, kundi para sa ating bayan. Kaya ipaglaban natin ang katotohanan at kayo ang makakatulong sa amin doon. Maraming salamat po.
Marami.